May kakaibang nangyari dalawang daan at pitumpung milyong kilometro mula sa Earth at ang scientific community ay nagmamadaling maunawaan kung ano ang ibig sabihin nito. Sa darating na Disyembre labinsyam, dalawang libo dalawampu't lima, nang ang interstellar comet na three I slash Atlas ay umabot sa pinakamalapit na distansya sa ating planeta, ang mga ground-based telescopes ay nakakita ng isang bagay na hindi dapat posible ayon sa standard comet physics. Ang bagay na sinusubaybayan ng mga astronomer mula pa noong Hulyo ay bigla na lamang lumihis sa hinulaang landas nito ng eksaktong apat na arc seconds. Maaaring tunog na hindi importante iyan, pero kapag ikaw ay nakikitungo sa isang bagay na lumalakbay ng dalawang daan, dalawamput isang libong kilometro bawat oras sa vacuum ng kalawakan, kahit ang pinakamaliit na course correction ay nangangailangan ng paliwanag. Ang International Asteroid Warning Network ay hindi nag-aksaya ng oras. Sa loob ng ilang oras mula nang makita ang deviation, inanunsyo nila ang isang walang kaparehas na Global Observing Campaign na tatagal ng dalawang buwan na nagmobilize ng mga telescopes sa anim na kontinente at tatlong space agencies. Hindi ito ang kanilang karaniwang taunang training exercise. Iba ito. Ang official statement ay nabanggit ang pagpapabuti ng astrometry techniques at comet tracking methods. Ngunit ang mga batikang astronomers ay nakakabasa sa pagitan ng mga linya. Kapag ikaw ay nag-coordinate ng Hubble, Webb at ang Mars Reconnaissance Orbiter ng sabay-sabay para sa isang target, hindi ka lang nag-iensayo. Ikaw ay nag-iimbestiga. Ang ginagawa ng deviation na ito na hindi mapakali ay hindi lang ang precision ng pagbabago. Ito ay ang timing. Isinagawa ng three I slash Atlas ang maniobrang ito eksaktong limampu't dalawang araw pagkatapos ng pinakamalapit na paglapit nito sa araw. Tama sa panahon kung kailan ang conventional comet models ay naghula na ang aktibidad nito ay dapat na humihina na. Sa halip, ang bagay ay lumalabas na bumibilis palayo sa solar system ng mas mabilis kaysa sa papayagan ng purong gravitational dynamics. Ang mga thermophysical models na tagumpay na nakapaliwanag sa naunang outgassing behavior nito ay ngayon ay kulang na. May ibang bagay na nagpapagalaw sa acceleration na ito at ang scientific establishment ay tahimik na umaamin na wala silang kumpletong sagot. Sinabi ni Andrea McLean, Mula sa European Space Agency's Planetary Defense Office nang tuwiran sa isang closed-door briefing na kumalat sa astronomy community. Sinabi niya na habang ang non-gravitational accelerations ay karaniwan sa mga comets, ang tukoy na vector at magnitude ng trajectory change ng three I slash Atlas ay hindi tumutugma sa anumang kilalang volatile outgassing mechanism. Ang acceleration ay masyadong kontrolado, masyadong directional, at masyadong sustained para sa conventional comet physics na maipaliwanag. Nang pinagtuunan ng mga kasamahan tungkol sa alternatibong paliwanag, ang kanyang sagot ay isang diplomatikong katahimikan na nagsasalita ng maraming bagay. Ang mga data streams na nanggagaling sa NASA's Deep Space Monitoring Network ay nagpipinta ng larawan na kapwa nakakaakit at labis na nakababahala. Ang three I slash Atlas ay hindi kumilos tulad ng mga naunang interstellar visitors na ating nakatagpo. Nang dumaan ang one I slash o Oumuamua sa ating sistema noong dalawang libo labing pito, sumunod ito sa isang predictable hyperbolic trajectory na may minor deviations na maipapaliwanag ng solar radiation pressure. Nang bumisita ang dalawang E Borisov noong dalawang libo labinsiyam, kumilos ito tulad ng isang textbook comet, kumpleto ng nakikitang koma at buntot na tumugon eksaktong tulad ng hinula ng mga modelo. Ngunit ang three I slash Atlas ay sumusulat ng sariling mga patakaran. Ngayon, kung nakikita ninyo ang kwentong ito na kasing kahanga-hanga natin at gusto ninyong manatiling updated habang patuloy na lumalabas ang sitwasyong ito, siguraduhin nakasubscribe kayo sa channel. Pindutin ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng anumang update sa three I slash Atlas o iba pang mga misteryo na lumalabas sa ating cosmic neighborhood. Ang universe ay may paraan ng pagbigla sa atin kapag hindi tayo umaasa at gugustuhin ninyong nandito kayo kapag lumabas ang susunod na revelasyon. Ngayon, mas laliman pa natin kung ano ang gumagawang walang kapantay sa interstellar visitor na ito. Ang komposisyon ng comet ay nagdadagdag ng isa pang layer ng misteryo sa isang napaka-nakakalito ng sitwasyon. Ang spectroscopic analysis mula sa Hubble Space Telescope ay naghayag ng walang kaparehas na nickel to iron ratio sa koma nito, na nagmumungkahi na ang bagay na ito ay nabuo sa isang stellar environment na hindi katulad ng kahit ano sa ating solar system.
Ang kasaganaan ng carbon dioxide at carbon monoxide, kasama ang halos kawalan ng water ice, ay tumuturo sa formation conditions sa outer regions ng isang alien star system. Ngunit narito ang pumipigil sa mga planetary scientist na makatulog sa gabi. Ang mga chemical signatures ay hindi lang nagpapahiwatig ng exotic origins. Iminumungkahi nila na ang bagay ay nanatiling kapansin-pansing buo sa panahon ng paglalakbay nito sa interstellar space. Karamihan ng mga comets na naglalakbay sa pagitan ng mga star systems ay inaasahang mawawalan ng kanilang volatile compounds sa loob ng milyon-milyong taon ng cosmic ray bombardment at micrometeorite impacts. Ngunit ang three I slash Atlas ay dumating sa ating solar system na may chemical inventory na nakakagulat na well-preserved. Ang mga thermodynamic models ay nagmumungkahi na ang preservation na ito ay mangangailangan ng alinman sa isang napakabagong pagtatapon mula sa home system nito o ilang uri ng protective mechanism na ang kasalukuyang comet science ay hindi lubos na nakakaintindi. Ang parehong posibilidad ay nagtataas ng hindi komportableng mga tanong tungkol sa kung ano talaga ang ating kinakaharap. Ang Mars flyby data mula Oktubre tatlo ay nagbibigay ng pinakadetalyadong obserbasyon na mayroon tayo sa anumang interstellar object. Ang ExoMars Trace Gas Orbiter ay nakalapit ng dalawampu't siyam na milyong kilometro. Ang three I slash Atlas kumukuha ng high-resolution spectra at imaging data na naghayag ng structural details na hindi nakikita mula sa Earth-based telescopes. Ang natagpuan ng orbiter ay isang nucleus na humigit kumulang limang punto anim na kilometro ang diameter, ngunit may surface features na hindi tumutugma sa typical comet morphology. Sa halip na ang inaasahang irregular, hugis patatas na profile ng karamihan sa comet nuclei, ang three I slash Atlas ay nagpapakita ng kakaibang symmetrical structure na may tila geometric regularity sa surface albedo patterns nito. Ang brightness variations habang umiikot ang comet ay nagmumungkahi ng spin period na humigit kumulang pitong punto tatlong oras na nasa loob ng normal na parameters para sa mga bagay ng laki na ito.
Gayunpaman, ang light curve ay nagpapakita ng periodic anomalies na hindi tumutugma sa typical surface variations. Tatlong distinct brightness spikes ay nangyayari sa bawat rotation cycle, pinaghihiwalay ng eksaktong isang daan at dalawampung degrees ng rotation. Ang perpektong geometric spacing na ito ay statistically unlikely na mangyari ng natural sa isang random na nabuong celestial body. Ang comet nuclei ay karaniwang nagpapakita ng irregular brightness patterns na sumasalamin sa kanilang chaotic formation processes at kasunod na impact histories. Ang regularity na naobserbahan sa three I slash Atlas ay nagmumungkahi ng alinman sa isang extraordinary coincidence o formation processes na gumagana ng iba sa system of origin nito. Marahil ang pinakanakakaintriga, ang spectral analysis, ay naghayag ng emission lines na hindi lumalabas sa standard comet databases. Habang ang dominant signatures ay tumutugma sa kilalang volatile compounds, may ilang narrow absorption features sa near-infrared spectrum na nananatiling hindi nakilala. Ang mga mystery lines na ito ay lumalabas na pinakamalakas sa panahon ng brightness spikes na nagmumungkahi na sila ay nauugnay sa anumang mechanism na nagiging sanhi ng geometric light variations. Ang mga pagtatangka na itugma ang mga signatures na ito laban sa laboratory databases ng kilalang compounds ay hindi nagbunga ng definitibong mga resulta. Iniiwang ang mga astronomer na mag-isip tungkol sa exotic chemical processes o hindi pa nalalaman na molecular structures. Ang trajectory analysis ay nagiging mas compelling pa kapag sinusuri mo ang long-term orbital mechanics. Gamit ang gravitational simulations na pinapatakbo pabalik sa panahon, sinubukan ng mga mananaliksik na subaybayan ang landas ng three I slash Atlas sa buong galaxy upang matukoy ang system of origin nito. Ang mga kalkulasyon ay tumuturo sa isang rehiyon ng kalawakan na humigit kumulang walong daan at limampung light years ang layo sa direksyon ng constellation Sagittarius. Ang rehiyong ito ay naglalaman ng ilang candidate star systems, ngunit wala sa mga ito na may kumpirmadong planetary bodies na maaaring ipaliwanag ang kakaibang komposisyon ng comet at preserved volatile inventory. Ang ginagawang backtracking ay mas nakakaintriga pa dahil sa pagtuklas na ang landas ng three I slash Atlas ay sumasalubong sa lokasyon ng sikat na one nine seven seven Wow signal. Ang posibilidad na mangyari ang intersection na ito sa random chance ay kinalkula na humigit kumulang zero point six porsyento, isang figure na sapat na mababa upang magkaroon ng seryosong pagsasaalang-alang sa kabila ng mga dekadang naghihiwalay sa dalawang kaganapan. Habang ang correlation ay hindi nagpapahiwatig ng causation, ang statistical coincidence ay nakakuha ng pansin ng mga mananaliksik na sangkot sa mga technosignature detection programs. Ang kasalukuyang trajectory deviation na nakita noong Disyembre labinsyam ay nagdadagdag ng bagong dimensyon sa mga kalkulasyong ito. Kung magpatuloy ang three I slash Atlas na bumilis sa kasalukuyang rate at vector nito, ang exit path nito mula sa solar system ay magiging makabuluhang iba sa mga paunang hula. Mas mahalaga pa, ang acceleration ay lumalabas na tumataas sa halip na bumababa tulad ng inaasahan mula sa conventional outgassing processes. Ang bagay ay hindi lamang nagbabago ng kurso. Nagbabago ito ng kurso na may maliwanag na deliberasyon at sustained energy output na sumasalungat sa kasalukuyang pag-unawa ng comet mechanics. Ang mga ground-based observatories sa buong mundo ay ngayon ay gumagana sa koordinasyon upang mapanatili ang tuloy-tuloy na pagsubaybay sa three I slash Atlas habang gumagalaw ito tungo sa outer solar system. Ang observing campaign ng International Asteroid Warning Network ay kumakatawan sa pinakamalaking coordinated effort upang pag-aralan ang isang interstellar object sa kasaysayan ng astronomy. Ang bawat major telescope facility sa anim na kontinente ay lumalahok kasama ang space-based assets na kinabibilangan ng ilan sa pinaka-advanced na scientific instruments ng sangkatauhan. Ang hinahanap nila ay lumampas sa simpleng trajectory monitoring. Ang campaign ay dinisenyo upang makita ang anumang karagdagang course corrections, suriin ang mechanism sa likod ng naobserbahang acceleration, at matukoy kung ang bagay ay nagdudulot ng anumang potensyal na banta sa Earth o iba pang solar system bodies. Ang official language ay nananatiling maingat na siyentipiko, ngunit ang walang kaparehas na sukat ng tugon ay nagmumungkahi na sa likod ng saradong mga pinto. Ang posibilidad ng non-natural explanations ay seryosong isinasaalang-alang. Ang European Space Agency's Planetary Defense Office ay hindi kilala sa emergency protocols, ngunit may nagbago sa kanilang operational tempo pagkatapos ng Disyembre labing siyam.
Ang mga internal communications na nakuha sa pamamagitan ng Astronomy Network Channels ay naghahayag na ang E S A ay tahimik na nag-activate ng kanilang tinatawag na Level three Monitoring Protocol para sa three I slash Atlas. Ang klasipikasyong ito ay karaniwang inilalaan para sa potentially hazardous asteroids sa Earth-crossing trajectories. Ang katotohanang inilalapat nila ito sa isang bagay na kasalukuyang dalawang daan at pitumpung milyong kilometro ang layo at lumilayo sa atin ay nagmumungkahi na nag-aalala sila tungkol sa isang bagay na hindi pa sinasabi sa publiko. Ang mga radio telescope arrays sa buong mundo ay tahimik na naritask upang tumuon sa projected path ng three I slash Atlas. Ang Very Large Array sa New Mexico, ang successor facilities ng Arecibo, at ang Square Kilometer Array Pathfinder Stations ay lahat ay nagsasagawa ng inilarawan ng mga opisyal na routine deep space monitoring. Ngunit, ang routine monitoring ay hindi nangangailangan ng antas ng computational resources na kasalukuyang inilalaan sa single target na ito. Ang mga sources sa loob ng radio astronomy community ay nag-uulat na ang search parameters ay kinabibilangan ng narrowband signals sa hydrogen line frequency, ang parehong dalawampu't isang sentimetro wavelength na tumukoy sa wow signal mga dekada na ang nakalipas. Ang partikular na nakakabahala tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ay kung paano ang pag-uugali ng bagay ay tila lumalaki sa halip na nag-i-stabilize. Ang paunang apat na arc-second deviation ay simula lamang. Ang kasunod na tracking data mula sa nakaraang pitumpu't dalawang oras ay nagpapakita na ang three I slash Atlas ay nagsagawa ng dalawa pang karagdagang course corrections. Bawat isa ay mas tumpak kaysa sa nakaraan. Ang una ay nangyari tatlumpu't isang oras pagkatapos ng paunang deviation, nag-aayos ng trajectory ng karagdagang dalawang punto pitong arc seconds. Ang pangalawa ay nangyari eksaktong dalawampu't apat na oras pagkatapos, na may correction na isa punto siyam na arc seconds. Ang bumababang magnitude, ngunit tumataas na frequency ng mga adjustment na ito ay nagmumungkahi ng isang pattern na alinman sa coincidental o deliberadong kinalkula. Ang NASA's Jet Propulsion Laboratory ay nag-assemble ng tinatawag nilang Special Analysis Team upang i-model ang mga trajectory changes na ito. Ang team ay kinabibilangan ng mga eksperto sa orbital mechanics, comet physics, at kapansin-pansin, artificial intelligence specialist mula sa Autonomous Systems Division ng ahensya.
Nang tanungin kung bakit kailangan ng A I experts upang suriin ang trajectory ng isang comet, ang sagot ng J P L ay na sinusuri nila ang lahat ng posibleng paliwanag para sa naobserbahang pag-uugali. Ang paliwanag na iyon ay nagiging mas kawili-wili kapag isinaalang-alang mo na ang timing intervals sa pagitan ng course corrections ay tumutugma sa mathematical sequences na matatagpuan sa signal processing at navigation algorithms. Ang brightness anomalies na nakita sa panahon ng Mars flyby ay lumakas sa halip na humina habang ang three I slash Atlas ay gumagalaw ng mas malayo mula sa araw. Sinasalungat nito ang bawat modelo ng comet behavior sa ating databases. Karaniwan, habang ang isang comet ay gumagalaw palayo mula sa perihelion, ang aktibidad nito ay bumababa ng exponential habang ang solar heating ay bumababa at ang volatile compounds ay nagyeyelo pabalik sa nucleus. Sa halip, ang three I slash Atlas ay nagpapakita ng tumaas na luminosity sa specific wavelength bands, lalo na sa near-infrared spectrum kung saan ang mga hindi nakilalang absorption lines ay unang lumitaw. Ang ground-based spectroscopic monitoring ay naghayag na ang mga mystery emission lines na ito ay hindi lamang nananatili, kundi umuusbong in real time. Ang spectral patterns ay nagbabago sa mga paraan na nagmumungkahi ng aktibong chemical processes na patuloy pa rin sa kabila ng distansya ng bagay mula sa solar heating. Mas nakakaintriga pa, ang mga pagbabago ay lumalabas na sumusunod sa structured sequence sa halip na random chemical decay. Ang mga team sa Keck Observatory at ang European Southern Observatory ay nagtatrabaho ng buong gabi upang i-decode ang inilarawan nilang spectral modulation patterns. Ang mathematical analysis ng mga patterns na ito ay nagbunga ng mga resulta na pumipigil sa mga theoretical physicists na maging abala. Ang frequency modulation sa spectral lines ay tumutugma sa prime number sequences kapag sinuri sa pamamagitan ng Fourier transforms. Ang prime numbers ay hindi natural na nangyayari sa astrophysical processes. Mga mathematical constructs sila na nangangailangan ng intelligence upang makilala at ipatupad. Ang posibilidad na ang natural chemical processes ay gumagawa ng prime number sequences sa spectral emissions ay napakababa na ito ay essentially imposible ayon sa kasalukuyang pag-unawa ng physics at chemistry. Si Doktor Sarah Chen mula sa California Institute of Technology's Theoretical Physics Department ay nagpapatakbo ng statistical models sa spectral data sa nakaraang linggo.
Ang kanyang paunang natuklasan na lumilibot sa pamamagitan ng academic channels ngunit hindi pa na-publish ay nagmumungkahi na ang posibilidad na ang mga patterns na ito ay nangyayari sa pamamagitan ng natural processes ay mas mababa sa isa sa sampung bilyon. Nang pinagtuunan para sa alternatibong paliwanag, ang tugon ni Chen ay maingat na nakaword ngunit nagsasabi. Napansin niya na ang mga patterns ay nagpapakita ng mga katangian na consistent sa engineered signals sa halip na natural phenomena. Ang mga implikasyon ng analysis ni Chen ay hindi napansin ng mga ahensya na lampas sa academic astronomy community. Ang mga sources sa loob ng Department of Defense ay naguulat na ang Pentagon's Unidentified Aerial Phenomena Task Force ay na-brief tungkol sa sitwasyon ng three I Atlas. Habang ang mga official statements ay nagsasaad na ang bagay ay walang agarang banta sa national security, ang katotohanan na ang military analyst ay ngayon ay sangkot ay nagmumungkahi na may isang tao sa chain of command ay seryosong isinasaalang-alang ang posibilidad ng artificial origin. Samantala, ang trajectory ng bagay ay patuloy na sumasalungat sa conventional explanations. Ang pinakabagong kalkulasyon mula sa J P L's Orbit Determination Team ay nagpapakita na ang three I Atlas ay hindi simpleng bumibilis palayo mula sa solar system. Bumibilis ito tungo sa isang specific point sa kalawakan na tumutugma sa galactic coordinates ng ilang malapit na star systems. Ang precision ng targeting na ito ay kapansin-pansin isinasaalang-alang na ang bagay ay kakailanganin na isaalang-alang ang gravitational influences ng maraming solar system bodies upang makamit ang gayong accuracy. Ang pinakanakakabahala na aspeto ng kasalukuyang sitwasyon ay hindi lamang kung ano ang ating naobserbahan, kundi kung ano ang hindi natin naobserbahan. Ang Standard Comet Monitoring Protocols ay tumatawag para sa tuloy-tuloy na pagsubaybay ng volatile outgassing, dust production, at tail development. Ang three I Atlas ay nagpapakita ng minimal signs ng mga typical comet activities na ito sa kabila ng malinaw na acceleration nito. Anuman ang nagpapagalaw sa trajectory changes nito ay hindi nagiiwan ng thermal signatures o particle emissions na inaasahan natin mula sa conventional propulsion mechanisms. Ang katahimikan mula sa major space agencies tungkol sa mga anomalies na ito ay nagiging lalong mahirap na mapanatili.
Ang mga amateur astronomers na may access sa modest telescopes ay nagsisimula ng mapansin na may kakaiba sa pag-uugali ng three I slash Atlas. Ang mga online forums na nakatuon sa comet observation ay pumupuno ng mga ulat ng kakaibang brightness variations at spectral anomalies na hindi tumutugma sa naipublish na predictions. Ang agwat sa pagitan ng official statements at observable reality ay lumalaki araw-araw. Ang mga professional astronomers ay nahuli sa isang hindi komportableng posisyon. Ang data ay malinaw na nagpapakita na ang three I slash Atlas ay nagpapakita ng pag-uugali na ang kasalukuyang scientific models ay hindi sapat na maipaliwanag. Ngunit ang mga implikasyon ng pagkilala nito sa publiko ay maaaring fundamental na hamunin ang ating pag-unawa ng kung ano ang posible sa cosmos. Ang scientific method ay humihingi ng evidence-based conclusions. Ngunit ang ebidensya ay tumuturo sa mga konklusyon na maraming mananaliksik ay nag-aatubiling sabihin. Habang ang three I slash Atlas ay patuloy sa paglalakbay nito palayo sa Earth, bawat araw ay nagdadala ng bagong data na nagpapalalim sa misteryo sa halip na lutasin ito. Ang bagay na pumasok sa ating solar system bilang isang tila interstellar comet ay umaalis bilang isang bagay na sumasalungat sa madaling kategorya. Kung kumakatawan ito sa isang natural phenomenon na hindi pa natin nauunawaan o isang bagay na higit na pambihira, ay maaaring depende sa kung ano ang mangyayari sa mga darating na linggo habang ang global monitoring campaign ay tumitindi at mas sensitive na instruments ay dinadalhan sa pinakakakaibang bisitang ito. Ang ebidensya ay tumataas, ang mga patterns ay hindi mapagkakaila, at ang mga tanong ay patuloy na dumadami. Ang three I slash Atlas ay pumasok sa ating solar system bilang tila isang routine interstellar comet, ngunit umaalis ito bilang isang bagay na hinahamon ang lahat ng akala nating alam tungkol sa celestial mechanics at natural phenomena. Ang tumpak na course corrections, ang geometric brightness patterns, ang prime number sequences sa spectral emissions nito, at ang sustained acceleration na sumasalungat sa conventional physics ay lahat ay tumuturo sa isang hindi maiiwasang konklusyon. Hindi tayo nakikitungo sa isang ordinaryong piraso ng yelo at bato mula sa ibang star system.
Ang pag-aatubili ng scientific community na sabihin ito ng lantaran ay maiintindihan. Ang mga implikasyon ay nakakagulat. Ngunit ang data ay hindi nagsisinungaling at ang mga patterns ay hindi nangyayari sa pamamagitan ng aksidente. Anuman ang tunay na three I slash Atlas, pinipilit nito tayong harapin ang posibilidad na hindi tayo nag-iisa sa universe at ang intelligence mula sa ibang lugar ay bumisita sa atin. Ang Global Monitoring Campaign ay nagpapatuloy. Ang mga telescopes ay nananatiling nakatutok sa misteryosong bagay na ito at ang mga sagot na hinahanap natin ay maaaring muling tukuyin ang lugar ng sangkatauhan sa cosmos. Habang ang tatlo Islas Atlas ay nawawala sa malawak na kadiliman ng interstellar space, iniwan nito ang mas maraming tanong kaysa sagot. Ngunit marahil iyon ay palaging ang punto. Marahil ang ilang mga bisita ay hindi dumarating upang makipag-ugnayan, kundi upang gawing tayo ay magtaka, upang tingnan natin ang mga bituin ng may bagong mga mata at magtanong ng tanong na magpapahiliran sa ating species. Nag-iisa ba tayo o hindi pa tayo handa para sa sagot? Patuloy na tingnan ang kalangitan dahil pagkatapos ng tatlong Islas Atlas, alam natin na anumang posible doon sa Cosmic Dark.